Sa isang malamig at tahimik na madaling araw, habang abala ang syudad sa paghinga ng usok at liwanag ng mga poste, may isang tunog na halos hindi marinig, mahina, marupok, at parang piraso ng pag-asa na nagmamakaawa na huwag hayaang mamatay. Isang pag-iyak. Isang pag-iyak ng isang sanggol. Sa gilid ng isang basurahan, sa pagitan ng mga kahon, plastik, at mga bagay na itinapon ng mundong mabilis maghusga, may nakabalot na maliit na kumot na kulay abo, nanginginig sa lamig, at halos walang lakas para huminga. Walang pangalan, walang pamilya, walang kahit anong bakas kung bakit siya iniwan, tanging isang papel na basa ng hamog at isang pulang laso ang naiwan sa kanyang tabi. At sa kabilang dulo ng kalsada, dumaan ang isang lalaki na hindi mo iisiping mapapadpad sa ganitong lugar. Maayos ang damit, mahal ang relo, halatang sanay sa marangyang buhay, si Adrian Velasco, kilalang batang tagapagmana ng isa sa pinakamalalaking kumpanya sa bansa. Dumaan lang sana siya, nagbabawas ng bigat ng isip mula sa gulo sa negosyo, nang mapalingon siya dahil sa isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Para bang may humila sa kanya, may kumalabit sa konsensya niya na matagal nang natutulog. Huminto siya. Nakita niya ang kumot. At doon, ang liwanag mula sa poste ay tumama sa isang bagay na kumikislap, isang maliit ngunit mamahaling pulseras, gawa sa purong ginto, na hindi kailanman mababagay sa isang sanggol na iniwan sa ganitong kalagayan. Sa isang iglap, parang nanlamig ang dugo ni Adrian. Kilala niya ang pulserang iyon. Limitadong piraso. Custom-made. At higit sa lahat, may nakaukit sa loob na tatlong titik na hindi niya makakalimutan, initials na tumutugma sa isang pamilyang matagal nang may malalim na lihim na hindi pa niya nagagalaw. Nang buhatin niya ang sanggol, parang kumalma ito. Parang doon lang ito nakaramdam ng init. At sa di maipaliwanag na dahilan, unti-unting tumindi ang kabog ng dibdib ni Adrian. Bakit narito ang sanggol na ito? Bakit suot niya ang pulseras na iyon? Sino ang nag-iwan sa kanya? At bakit parang may koneksyon ito sa isang sikreto ng pamilyang buong buhay niyang ipinagtatanggol? Habang unti-unting bumabalik ang mga alaalang pilit niyang nililimot, ang pagkawala ng isang taong mahalaga, ang iskandalong pilit tinabing ng yaman, at ang pangakong hindi niya natupad, napansin niya ang isang anino mula sa malayo. May isang babaeng nakasilip mula sa likod ng poste, nanginginig, umiiyak, ngunit agad na tumakbo nang makita siyang lumingon. Sino siya? Bakit siya nagtatago? At ano ang alam niya? Habang kinarga ni Adrian ang sanggol na tila naghahangad ng kapalarang mas mabuti kaysa sa basurahang pinag-iwan sa kanya, may isang bagay na hindi niya maitagong lumalakas sa loob niya, isang pagtatakam ng katotohanan. Dahil alam niya hindi ito basta napulot lang ng tadhana. Ito ang simula ng isang kwentong magbubunyag ng mga lihim na mas matagal nang itinago kaysa sa mga alaala ng kanyang pagkabata at baka ngayon lang niya matutuklasan ang kapalit ng katotohanang iyon.
At sa sandaling iyon, may isang boses mula sa likuran ang tumawag sa pangalan niya. Dahan-dahan siyang lumingon, at doon nagsimulang gumalaw ang kapalaran na hindi niya inakalang haharapin niya ngayong gabi sa ilalim ng malabong ilaw ng poste. Bahagyang nanginginig ang kamay ni Aling Mara habang marahan niyang binubuksan ang lumang kumot kung saan nakabalot ang sanggol. Hindi niya alam kung bakit biglang lumamig ang paligid, pero ramdam niya, may kakaiba sa batang ito. Nang tuluyan niyang maalis ang kumot, napahigpit ang hawak niya sa sariling dibdib. Ang sanggol malinis ang mukha, maputi, makinis ang balat, hindi mukhang galing sa basurahan. At sa kanyang maliliit na daliri, nakasukbit ang isang napakagandang singsing na kumikislap kahit sa mahina at maruming ilaw ng gabi. Napatulala siya, hindi makapaniwala. "Diyos ko," mahina niyang bulong, "kaninong anak ka ba talaga?" Habang pinagmamasdan niya ang singsing, napansin niyang may nakaukit na maliliit na letra sa loob. Hindi niya maaninag, ngunit malinaw na hindi ito basta mumurahing alahas. Isa itong pirasong may halaga, hindi lamang sa pera, kundi pati sa kasaysayan. At bago pa niya mapagdesisyonan kung ano ang dapat gawin, biglang huminto ang isang itim na kotse sa gilid ng daan. Mabagal. Mapanuri. Tila may sinusundan. Bumukas ang pinto. Isang lalaki ang bumaba, matangkad, nakakurutong suit, at halatang mayaman sa bawat galaw. Ang mukha nito ay seryoso at para bang sanay na sanay mag-utos ng isang buong kumpanya. Ngunit ang mga mata nito puno ng takot. At nang tumama ang tingin niya sa sanggol, parang huminto ang oras. "Eh, huwag kang gagalaw," nanginginig na sabi ng lalaki habang mabilis na lumalapit. Ang singsing na iyan, kanino mo nakuha?" Hindi makasagot si Aling Mara. Nanigas siya sa kinatatayuan, yakap-yakap ang sanggol na parang sariling dugo. Sino ba ang lalaking ito? Bakit ganoon na lamang ang reaksyon niya sa makita ang bata? At paano niya nalaman ang tungkol sa singsing? Huminto ito sa harapan niya, humihingal, halatang nagmamadaling makarating. "Ate," bulong nito, halos maputol ang boses. "Hindi mo naiintindihan ang batang hawak mo." Napatigil siya. Ang susunod na sinabi ng lalaki, gumuho ang mundo ni Aling Mara. "Matagal na naming hinahanap." Ngunit bago pa niya maitanong kung ano ang ibig sabihin nito, may isa pang sasakyang huminto sa likuran, mas malaki, mas mamahalin, at may mga taong nakaitim na mabilis na bumaba. At doon niya naunawaan. Ang sanggol na ito hindi ordinaryong bata. May nagtatago. May nagmamatyag. May nagmamadaling maagaw siya. At ang gabing akala ni Aling Mara ay tahimik lamang biglang naging gabing puno ng hiwaga, panganib, at kapalarang magbabago ng buhay nilang lahat. Ang hangin sa loob ng maliit na silid ng Social Welfare Office ay tila huminto nang makita ni Arya ang lalaking nakasuot ng mamahaling coat. Isang presensya na tila hindi nababagay sa amoy ng lumang kahoy at basang karton sa paligid.
Hindi niya alam kung bakit siya kinakabahan. Marami ng opisyal, pulis, at social worker ang nakita niya sa nakaraang mga oras, pero ang lalaking ito iba. Tahimik lang itong nakatayo, hawak ang telepono, tila pilit pinapakalma ang sarili habang nakatitig sa salamin kung saan makikita ang natutulog na sanggol na iniligtas niya sa basurahan. Pero higit sa lahat, ang pinakamahiwagang bagay ay ang paraan ng paghinga nito, malalim, mabigat at halos nanginginig. "Sir, this way po," sabi ng social worker habang dahan-dahang binubuksan ang pinto. "We found the baby wrapped in an old blanket, with an expensive ring on her finger. Hindi po namin alam kung paano napunta sa kanya." Dahan-dahang pumasok ang lalaki, at dito unang napansin ni Arya ang bahagyang pamumula ng mga mata nito, para bang ilang oras nang hindi nakakatulog. Tumingin ito sa kabuuan ng silid hanggang sa magtama ang kanilang mga mata. Isang segundo lang iyon, pero parang lumipas ang napakahabang sandali. "Were you the one who found the baby?" mahinang tanong nito. Tumango si Arya, hindi makapagsalita agad. "Oo po, nasa likod ng basurahan, sir. Halos hindi na umiiyak. Nagyeyelo." Lumapit ang lalaki sa crib kung saan nakahiga ang sanggol, mahina nitong hinawakan ang gilid ng kama, at sa sandaling iyon, nakita ni Arya ang panginginig ng mga daliri nito, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa emosyon na pilit nitong kinokontrol. At nang makita niya kung paano nakatitig ang lalaki sa sanggol, hindi bilang estranghero, kundi parang may mas malalim na dahilan, doon siya kinabahan ng husto. "Sir," sabi ng social worker, "do you recognize the ring?" Hindi agad sumagot ang lalaki. Sa halip, dahan-dahan niyang hinubad ang suot niyang gloves at inabot ang singsing sa maliit na daliri ng sanggol. Umiling siya ng mahina, para bang hindi makapaniwala. "This ring," bulong niya, halos hindi marinig ni Arya, "is from the family." Nanlamig ang kamay ni Arya. "Ah, ang ibig sabihin niyo po ba, ti?" Pero hindi natapos ang tanong niya dahil biglang tumunog ang telepono ng lalaki. Nag-vibrate iyon ng sunod-sunod, parang emergency. Sinagot niya. At ang narinig ni Arya ay hindi niya akalaing maririnig niya sa buong buhay niya. "Sir, we confirmed it to say it matches yours." Nalaglag sa sahig ang telepono. Habang nakatulala ang bilyonaryo sa sanggol, hindi na parang estranghero, hindi na parang nalilitong lalaki, kundi bilang isang taong ngayon lang muling nakahanap ng bahagi ng sarili niyang dugo. At sa sulok ng silid, dahan-dahang napaatras si Arya, hawak ang dibdib na mabilis ang tibok. Hindi niya inaasahang ang pagsagip niya sa isang sanggol sa basurahan ay magbubukas ng pintuan papunta sa isang kwentong mas malalim, mas magulo, at mas mapanganib kaysa sa akala niya. At habang nakatayo siyang nakatingin sa lalaking kayo iluhaan, may bulong sa tabi ng pinto mula sa social worker. "Miss, hindi lang siya basta bilyonaryo. Siya ang tagapagmana ng pinakamalaking business empire sa bansa.
At kung tama ang hinala namin, ang batang iyan, maaaring siya ang nawawalang apo na 5 taon nang hinahanap ng pamilya nila. At sa sandaling iyon, bumukas ang pinto. Pumasok ang isa pang babae. Elegante. Mataas ang tindig. Malamig ang mga mata. At ang unang tingin nito, hindi sa sanggol, kundi kay Aria. Para bang siya ang pinakadelikadong tao sa buong kwento. Humigpit ang yakap ni Lila sa sanggol habang dumarami ang mga taong lumalapit, pinagtitinginan ang basket na pinag-iwanan ng kawawang bata. Nanginginig pa rin ang kanyang mga kamay, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng tanong na kumakain sa kanyang isip. Sino ang inang may pusong kaya siyang iwanan sa ganitong paraan? Hindi pa man siya nakakapag-isip ng diretsong lumapag ang itim na luxury AV sa mismong harapan niya. Mabilis itong bumukas, at mula roon ay bumaba ang isang lalaking nakakurbatang itim, may presensya ng isang taong sanay masunod. At sa likuran nito, nakita niya ang isang kilalang mukha, ang bilyonaryong si Adrian Vergara. Kilala sa bansa dahil sa kanilang imperyo ng negosyo, at sa matagal ng eskandalo ang misteryosong pagkawala ng sanggol na anak ng kanyang kapatid 5 buwan na ang nakalipas. Nanlaki ang mata ni Lila. Hindi imposibleng. Pero bago pa man siya makapagtanong, dumiretso si Adrian sa kanya, hindi makapaniwala sa eksenang nakita. Ang singsing na iyan, bulong niya habang ang mata ay nakapako sa maliit na daliring maisuot na mamahaling singsing. Iyan ang singsing na nakaukit ang crest ng pamilya namin. Ang singsing na suot ng nawawala naming pamangkin. Napalunok si Lila. Biglang bumigat ang dibdib niya. Parang bumagal ang oras. "Sir," mahinang sabi niya, halos hindi lumalabas ang boses. "Gusto ko lang po siyang tulungan, wala po akong alam." Pero hindi siya pinatapos ni Adrian. Lumapit ito, at sa unang pagkakataon mula nang dumating, nakita niya ang nanginginig nitong kamay habang dahan-dahang hinahaplos ang pisngi ng sanggol. "Hindi ako maaaring magkamali," bulong niya, halos paos. "Ang markang ito sa balikat niya, ito ang parehong marka ng pamangkin ko. Diyos ko, siya nga." Napatitig si Lila sa bata. Iyong sanggol na wala nang nagmamahal. Iyong sanggol na akala niya ipinabayaan lang. Iyong sanggol na iniligtas niya mula sa basurahan. Hindi pala siya basta bata. Siya ang sanggol na pinagluksa ng buong mayamang angkan sa loob ng 5 buwan. At ngayon, ang bilyonaryo sa harap niya. Hindi sakit ang nakasulat sa mukha, kundi pag-asa. "Miss," mahinang sabi ni Adrian, "hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Pero kailangan mong sumama sa amin. Lahat ng nangyari kailangan nating alamin." Nag-angat ng tingin si Lila.
At doon niya nakita ang hindi inaasahan. Ang mga armadong security, ang paparating na media cars, at ang unti-unting pagkakagulo ng lugar. At sa gitna ng kaguluhan, may isang babaeng nakaitim sa malayo. Nakamasid sa kanila. Habang pumipiglas mula sa lilim, nakakunot ang noo, nanlalamig ang mga mata, at halatang galit sa nangyayari. At bago tuluyang lumabas mula sa anino, bigla itong tumalikod at mabilis na naglakad palayo. Para bang ayaw niyang matagpuan ang sanggol na iyon. At doon nagsimulang kumabog ang dibdib ni Lila. Hindi kaya siya ang nag-iwan sa bata? At bakit takot siyang makita ang sanggol na nabawi na ngayon ng isang bilyonaryo? At ano ang tunay na dahilan ng pagkalat ng pagkawala nito? Hindi pa niya alam. Pero alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Hindi pa nagsisimula ang totoong kwento. Sa gabing iyon, hindi mapakali si Elena. Habang natutulog ang sanggol na natagpuan niya, pinagmamasdan niya ang munting dibdib nitong marahang umaangat sa bawat paghinga. Minsan, dahan-dahan niyang dinadampi ang munting kamay nito, tila sinusubukang unawain kung bakit ba agad siyang nakadama ng koneksyon dito, parang may tanikalang humihila sa puso niya. Ngunit ang hindi niya alam, sa kabilang panig ng syudad, ang bilyonaryong si Lorenzo ay hindi rin mapakali. Hawak niya ang larawan ng batang iniwan sa basurahan, larawang ipinadala ng kanyang private investigator. Ang singsing na nasa maliit na daliri ng sanggol ay iisa lamang sa buong mundo. Iyon ang singsing na pag-aari ng kanyang bunsong kapatid, ang naglaho 10 taon na ang nakalilipas kasama ang babaeng kinupkop niya tulad ng tunay na kapatid. Kung totoo ang hinala niya, kung totoo ang kinatatakutan niya ang mahabang panahon niyang hindi kinilala, ang sanggol na iyon ay maaaring dugot laman ng pamilya niya. Kinabukasan, maaga pa lang ay narinig ni Elena ang malakas na katok sa pinto. Akala niya ay kapitbahay na naman na nakikiingay, kaya hindi niya agad binuksan. Pero nang marinig niya ang mahinahong boses sa labas, malalim, formal, hindi pangkaraniwan sa lugar nila, napako siya sa kinatatayuan. "Magandang umaga, narito po ako tungkol sa sanggol na natagpuan niyo." Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. At doon niya nakita ang isang lalaking halos hindi bagay sa makikitid at maruruming eskinita ng kanilang barangay, matangkad, nakaitim na coat, at ang mga matang tila sanay mag-utos, pero may bahaging takot. Hindi siya pulis. Hindi siya taga-dstory. Ang aura niya, kahit hindi niya ipakita, ay nagsasabing siya ay may kapangyarihan. "Pwede ba kitang makausap?" tanong ng lalaki. Pero bago pa man makasagot si Elena, biglang tumangis ang sanggol mula sa loob. At doon, nang marinig ni Lorenzo ang iyak, may nangyari sa kanyang hindi niya inaasahan. Parang may humigpit sa dibdib niya, parang may tinig na bumubulong. "Kilala mo siya." Lumapit siya ng bahagya sa pinto, hindi makahinga. "Elena," sabi ng lalaki, halos pabulong.
Mahalaga sa akin ang batang iyan. At kailangan ko siyang makita." Napalunok si Elena, nag-aalangan. Pero bago niya mabigkas ang kahit anong salita, isang matandang nakabalot ng kulay abong shawl ang biglang sumulpot sa likod ng bilyonaryo. Hindi mapakali, tila hinahabol ang lalaki. "Lorenzo! Huwag kang basta-basta papasok rito," sigaw ng babae. Napalingon pareho sina Elena at Lorenzo. Mukha nitong kilala ang lugar. At tila natatakot siya hindi sa lugar kundi sa sanggol. At sa sandaling iyon, may bahagyang nanginginig na boses ang matanda nang sabihin. "Huwag mong tingnan ang bata, Lorenzo, hindi mo dapat makita iyon." At doon tumigil ang mundo ni Elena. Bakit siya natatakot sa isang sanggol? At bakit naririto ang isang bilyonaryo para hanapin ang batang iniwan sa basurahan? Habang hawak pa rin ni Marco ang maliit na kumot na nakabalot sa sanggol, napansin niyang nangangatog ang kamay ng janitress na si Aling Rosa. Hindi iyon takot, kundi parang may tinatago siyang alam, isang katotohanang pilit niyang nilulunok mula pa kanina. Hindi iyon nakaligtas sa mga mata ng bilyonaryo. "Aling Rosa," mahinahon ngunit mabigat ang boses ni Marco, parang hindi na ito simpleng pagkakakita ng isang iniwang sanggol, hindi ba? Napapikit ang matanda, tila nagdesisyong kumawala ang lihim na matagal nang nagpapabigat sa dibdib niya. Pero bago siya makasagot, biglang umiyak ng malakas ang sanggol, hindi basta iyak, kundi iyak na puno ng pighati at gutom. Mabilis na nilapitan ni Marco ang bote ng gatas na ibinigay ng guard at marahang pinainom ang bata, banayad ang kanyang mga kamay, para bang sanay siyang mag-alaga ng sanggol. At doon, habang pinapanood siya ni Aling Rosa, unti-unting nagluha ang matanda. "Marco anak," nanginginig niyang sabi, "hindi ako dapat magsalita pero mukhang panahon na." Mabagal na umangat ang tingin ni Marco. "Panahon para saan?" Huminga ng malalim si Aling Rosa, at sa bawat segundo ay tila nabubuo ang tensyon sa hangin. "Ang batang yan," bulong niya, "hindi aksidente kung bakit mo siya nakita. Hindi rin aksidente kung bakit siya iniwan dito, sa mismong building ninyo." Tumigil si Marco sa pag-inom ng bata. Ang puso niya ay kumabog ng parang may paparating na bagyong hindi niya kayang pigilan. "Aano pong ibig ninyong sabihin?" Sa wakas, tuluyang bumigay ang matanda at umiyak ng tahimik. "Marco, may koneksyon ang batang iyan sa pamilya mo. At kung ano man ang nakita mong singsing, hindi mo pa alam ang kalahati ng kwento." Muling tumingin si Marco sa sanggol, nakapikit, mahina at maselan. Pero sa munting daliri nito, kumikislap ang singsing na iyon, ang singsing na muntik nang maging simbolo ng pagkawasak ng kanilang pamilya. At sa sandaling iyon, may biglang tunog na nag-vibrate mula sa bulsa ni Marco. Tumawag ang ina niyang si Victoria, isang tawag na hindi niya inaasahan. Pero pagsagot niya, halos malaglag ang telepono. "Marco," sabi ng matigas ngunit nanginginig na boses ng kanyang ina, "may kailangan kang malaman tungkol sa isang sanggol at tungkol sa katotohanang itinago ko sa iyo ng maraming taon."
At bago pa makapagsalita si Marco, "Anak, baka may kapatid ka." At habang nakatayo si Daniel sa gilid ng malamlam na ilaw ng eskinita, ramdam niya ang bigat ng bawat tibok ng puso niya. Hindi niya maintindihan kung bakit ganoon na lang kalakas ang hatak sa kanya ng sanggol na halos itinapon na parang wala lang. Parang may tinig na paulit-ulit sa isip niya, "Hindi aksidente kung bakit ikaw ang nakakita sa bata." Pero bago pa niya masuri ang lahat, bigla siyang nakarinig ng mahihinang yabag mula sa likod. Mabilis pero hindi nagmamadali. May kumpiyansa. May presensya. At nang lumingon siya, nakita niya ang isang matangkad na lalaki na nakasuot ng mamahaling coat, maingat na humahakbang papalapit na para bang sinusukat ang bawat detalye sa harap niya. Hindi nagkamali si Daniel, kilala niya ang lalaki. Isa siya sa pinakamayamang tao sa buong lungsod, halos hindi nakikihalubilo sa mga ganitong lugar. Pero narito siya ngayon, sa mismong tambakan ng basura, nakatitig sa munting sanggol sa braso ni Daniel na parang may kilalang bagay sa kanya. At ang hindi inaasahan ni Daniel, hindi ito galit, hindi ito takot, hindi rin ito pagtataka. Kundi paghilakbot na may halong pagkakilala na para bang may matagal ng lihim ang unti-unting nabubunyag sa mga mata ng bilyonaryo. "Nasaan mo nakuha ang batang iyan?" tanong ng lalaki, nanginginig ang boses kahit pilit niyang itinatago. At bago pa makasagot si Daniel, may kumislap na mapurol na bagay sa liwanag, isang bracelet na nakakapit sa kumot ng sanggol, hindi niya napansin kanina. Kumislap iyon nang tamaan ng ilaw, at doon nakita ng bilyonaryo ang nakaukit na simbolo, ang simbolo ng kanilang pamilya na hindi maipapeke, hindi mabibili at tanging sa mismong dugo ng kanilang angkan lang ibinibigay. At sa isang iglap bumagsak ang lahat ng kulay sa mukha ng bilyonaryo. Hindi, hindi ito maaari," bulong niya, at napaurong si Daniel sa bigat ng emosyon ng lalaki. "Bakit po? Ano nang meron sa bracelet?" tanong ni Daniel, ramdam ang kaba. Ngunit bago makasagot ang bilyonaryo, biglang may sumigaw mula sa malayo, isang tinig na desperadong humahabol. At doon nagsimula ang kaguluhang magbubukas sa mas malaking sikreto, isang sikreto na maaaring magdulot ng pagkawasak o kaligtasan ng sanggol.